Yo, what's up? Good morning mga pre. Alright, kamusta kayo? Ako ito, ano, boy pa. <laughs> So yun, joke lang. Ano ba topic? Topic natin ngayon about naman sa pamamanhid, no? Dami nakakaranas niyan, pamamanhid. More on dito. Patok. So yun ang ating tatalakayin. Ano ba, paano ba nangyayari yan, no? Bakit, saan ba nanggagaling yan, no? Intro!
Yo, what's up mga pre? Good morning. So yun na nga, no. Ano ba yung mga pamamanhid na yan, no? Bali, base sa akin, no? Base sa akin, eh. Base sa aral, no? Para siyang state, no? State na rin siya, eh, no? Yung numbness. May parang tumutusok-tusok, yan. Mainit. Yan yung pakiramdam niyan, eh. Ganyan ako noon, eh. Pero ang concern ko talaga dito sa batok talaga. Dito sa balikat, na batok. Yan, dito. Pag ginagalaw ko na yan, kinikilabutan na ako. Hindi ko alam kung bakit. Noon, nung wala pa tayong kaalam-alam nung sa anong nangyayari, no? So, yon. Anxiousness, no? Kapag feeling mo, parang, anxious na naman ako, ah. Yan na. Gagana na yung mga sintomas mo, no? Yung parang nagsisensitize ka na. Ano itong nangyayari sa akin? Parang ganun. Kasi nga, hindi mo pa alam, di ba? Wala ka pang alam. Bakit ganito? Siyempre, ang usual na pamamanhid, halimbawa, umupo ka ng matagal, di ba? Or naka-Indian sit ka ng matagal. Pagtayo mo, ay, ala, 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 ala. <laughs> Tapos, ayaw mong pa masagi, di ba? <laughs> Parang ang alam mo kasi, sa isip mo na, mawawala rin to. Kaya ngumingiti ka pa.
Ayoko eh!
Ganun ka. Pero, dahil alam mong mawawala siya, alam mong namanhid ka dahil umupo ka ng matagal na ganun. Pero ito, pagdating sa anxiety, no, sa disorder, hindi mo alam kung bakit <laughs> ganito. Ang tagal mawala. Tapos, pre, kakaroon ka na ng pag-aalala, eh, bakit ganito? Ang tagal naman mawala. Tapos ang dami-dami pa. Hindi naman ako umupo, di ba? Ganun yun. Lumalabas na dun yung worry, no? Worry, takot, yan. So, yun. Saan ba? Ano bang pakiramdam? Saan ba siya nag-aano usually, no? Dito sa kamay, di ba? Kamay, sa paa, sa binti, sa likod, sa batok, yan. Sa mga braso, di ba? Alam niyo yung may hawak kayong yelo. Siguro na naranasan niyo na yung humawak kayo ng yelo na matagal. Tapos para siyang wala nang pakiramdam. Ganun yun.
Ano pakiramdam? Yun, parang ano siya, alam nyo yung
A few moments later. A few inches later.
walang ano, balat, parang
2 hours later.
makapal, ganun. Siguro nararanasan niyo yan, no?
Montage. The next morning, many tic-tacs later, flashback and...
So, paano ba nangyayari to, no? Eto na naman tayo, no? Ano kasi yan? Mula, di ba, yung galing nga, sinasabi ko na, yung galing sa stress, no? Stress yan, pababa ng mga, ano. Balik ikaw, pag gising mo sa umaga, di ba? Sa mga hindi pa nakakaalam, no, ng kung ano yan nangyayari sa kanila. Pagising sa umaga, scan ka na kagad. Ni-scan mo na yung sarili mo. Ano nararamdaman ko ngayon? Mamanhid ako. Ganun. Yan, mag-iisip ka na ngayon. Lalabas na ngayon si anxiety. Pasok. Diba? Ayan na. Tapos, mag-ano ka na, parang mag-aalala ka na talaga, no?
A few moments later. A few minutes later. A few inches later.
Bye.
12 seconds later. 3 days later.
So, yun.
3 weeks later. Many months later.
So, yun na nga, no? Sorry na putol tayo, no? May dumaan na naman. <laughs> Nadidistract talaga tayo dito na. Parang pangit na yung pwesto ko dito, ah. So, yun, no? Balik tayo. So, paano ba nangyayari, di ba? Alam naman natin, di ba, pag may fear or danger, ay, pag may danger or wala namang danger, lumalabas yung fight flight natin, no? Yung response natin sa fear. Ayan na, matik na yan. <clears throat> Maglalabasan na yung ano mo, mga sintomas mo, yung tawag dito, yung mga pananakit, mga pamamanhid, yan, lumalabas na yung pamamanhid, no? Ayan na yon, yung ano, naglalabas ka na ng adrenaline, no? Ayan yung ano natin, mga hormones, no? So, yun.
A few inches later.
Mga stress hormones natin, yan, lumalabas na. Sa mga baguhan, no? Sa mga baguhan pa na nakakaranas ngayon, no? Talagang halos buong araw yan sila, no? Ako naman, hindi naman. Ang concern ko lang talaga ito, itong batok ko. Minsan may pamamanhid din sa binti ko, pero hindi naman tumatagal, sakto lang. Siyempre, tataka ko, hindi naman ako umupo, hindi naman ako humiga ng matagal or naipit siya ng ano, bakit ganito, na namamanhid pa rin. So, yun. Kasi nga, yung lagi ko nga sinasabi, di ba? Nagre-response na yung katawan mo, <clears throat> parang pakiramdam mo may mga naiipit na naugat. Kasi nga, yung muscle tension, di ba?
Muscle tension. So, yung ugat natin, mga ugat, mga tissue-tissue natin sa katawan, naninigas. So, yun, hindi natin, ang hirap talagang anuhin yan, kontrolin, no? Kasi nga, nag-aano na yung katawan natin sa fear, eh, no? Nakaramdam tayo ng, yun nga, anxiety, di ba? Yun. So, may iba pang ano, may iba pang pakiramdam, lalo na pag namanhid tong ulo. Pre, yan na, lalabas na yung mga worries mo, yung para ka nang lumulutang. Lumulutang, tapos masakit yung ulo. Di ba? Masakit nga kasi nag-aano ka eh, nagre-response na yung katawan mo sa fear eh. Kahit wala naman talagang fear, wala ka naman sa danger, nasa bahay ka lang, bigla ka na lang aatake ng gano'n. Kasi nga sabi nila, ang panic daw, or yan nga, response natin, ano, comes from nowhere, di ba? Sinasabi niya, out of the blue, parang gano'n. Bigla na lang siyang lumalabas kahit hindi natin anuhin. Pero ako ngayon, kapag nakaramdam ako, siyempre, alam ko naman na yung nangyayari. Wala na lang. Sige, umatake ka. Bahala ka sa buhay mo. <laughs> Parang gano'n na lang sa akin eh. Gaya na ng kagabi, nagmumuni-muni ako doon sa may gilid ng bahay, no? Tapos cellphone-cellphone ako. Siguro may nakita akong parang nakaka-trigger, no? Nagpe-Facebook ako eh. Pero hindi naman na ako ano, parang nahirapan ako huminga. Ginawa ko, naglaro na lang ako. Nilipat ko yun. Hindi naman nawala. Parang ganun lang din. Ganun lang din ang gagawin nyo, no? Distract nyo lang. Palitan nyo ng iba yung tingin nyong nakaka-trigger sa inyo, no? Kanya-kanya naman ng ano yan eh. Depende sa inyo kung saan gagana, no? Tapos minsan, ang karaniwan kong ginagawa, kapag nakakaramdam ako ng, tulad niyan, kinakabahan ako, tapos nahirapan ako huminga, tumatayo ako, lalakad ako. Parang dinidistract ko siya, no? Distract ko lang. Kasi mamaya wala naman na. Pero minsan naman, ginagawa ko, sinusubukan ko siya, no? Lalo pag nasa tindahan ako. <clears throat> Bibili ako sa tindahan, tapos yan na naman, umatake siya. Ginagawa ko, nahayaan ko lang. Sige nga. Yung parang aanuin mo siya, papasagadin mo siya. Wala naman. Nung nag-exercise ako, yung kanina, yung video ko before, ayan, nag-exercise ako, sinagad ko yan eh, sagad talaga yung ano ko dyan. <sighs> Yung talagang hingal na hingal ako, halos mapaupo na ako sa hingal.
Kasi nga, inano ko siya, parang sinubukan ko kung hanggang saan. Hanggang saan, baka mahimatay ako, di ba? Ganun nga, hyperventilation, no? Yung kakapusin ka na ng hangin. Oo, kinakapos na ako ng hangin. Pero alam ko na nag-jogging ako. Alam kong sinagad ko kasi <clears throat> gusto ko siya eh. Gusto ko siyang mangyari. Gusto ko mangyari sa akin yun. <clears throat> Kaya ako kinakapos ng hininga. Pero nananaig sa isip ko na ginawa ko to para subukan lang siya. Yun ang kailangan nating malaman, no? Ayun ang dapat nating laging iniisip, no? Na <clears throat> nangyayari yan kasi tulad ko, ginawa ko siya dahil gusto ko. Pero yung nangyayari sa'yo ngayon, kung alam mo na na ganyan, na ginagawa lang siya ng anxiety sa'yo, hayaan mo lang, di ba? Ngayong nalalaman mo na siya, no, pakonti-konti, dahil sa mga sinasabi ko na kung ano yan, di ba? Maiintindihan mo na yan, dahan-dahan, no? Kailangan natin magmadali, no? Basta punuin nyo lang ng kaalaman yung isip nyo, no? So yun, mabalik tayo dito sa pamamanhid, no? Yun na nga, yung kung ano, bakit ba nangyayari, di ba? <clears throat> Yung naninigas na nga yung mga ano-ano mo sa katawan, no? Nagko-automatic na yan, eh. Yan. Una, siyempre, kilabutan ka, no? Parang ano, ganyan yung takot, eh. Alam naman natin yan, eh. Minsan, pag kinikilabutan ka, parang para kang nagulat or meron kang bagong nakita, ganun. Tulad sa mga multo, di ba? <laughs> Sabi nila sa multo. Oo, lahat naman siguro, no? Halimbawa, natakot ka sa dilim or parang mapalingon ka ganun, parang may figure, ano tawag dito, may image or mga nagkukorteng tao na kulay puti, mga ganun ba? Lalo dito sa amin, puro puno dito, puro halaman. Paggabi, pinapark ko yung motor. Minsan makakapalingon kang ganun, no? Lo. <laughs> Pero alam mo, sa isip mo na wala, hindi naman ano yan. Siguro kung magkatotoo man, edi wow. Di, hi. <laughs> Tawa nga ako eh. Meron akong kaibigan eh, pag daw nakakita siya ng white lady, hulihin niya, <laughs> asawahin niya raw. Loko. Wala naman daw reklamo yun kasi white lady na yun. Diba? <laughs> Joke lang. So yun, balik tayo dito, no? Siyempre, alam naman natin hyperventilation, no? Pag hirap sa paghinga, Hirap sa paghinga, tapos parang naiipit yung mga muscle-muscle mo, no? Yan. Tapos yung bilis ng tibok ng puso, kabadong-kabado, napakahirap, hindi ka makahinga, ayan na yun. Diyan na rin lumalabas yung pagkahilo natin. Yeah. Tapos ka na ng ganyan. Kailangan kasi natin balance lang lagi, no? Yung oxygen tsaka yung carbon dioxide dapat nag-aano lang siya. May cycle lang siya sa utak natin, no? Kapag kinapos ka, ayan na, diyan na lalabas yung mga hilo. Tapos yung para kang nagbo-blur yung paningin mo, no? So, yun.
A few inches later.
<clears throat> Ano bang dapat anuin? Ano bang dapat gawin? No? Halimbawa, umaatake yung pamamanhid sa'yo, no? Pero mag-breathing exercise ka, no? Sabi ko na to, matagal na to eh. <clears throat> Siyempre, nagtatanong, marami nagtatanong, ano, paano po ba yung breathing exercise na sinasabi? Dalawang klase kasi. Sa panic kasi, may dalawang klase na breathing exercise. Isang, yung may counting, yung bibilang, hihinga ka ng malalim na 8, lalabas mo ng 5. Yan. Isa yon. Isang paraan yun para, may paraan din siguro ng pang-didistract yun or para gumaan yung pakiramdam mo, pagpaparelax mo sa katawan, di ba? Meron pang isa, yung normal breathing naman. Ay, nakabahan ka. Huwag mo siyang sasabayan, huwag mo siyang kukontrahin. Hayaan mo siyang lumabas. Kasi nga, sa paliwanag nila, hayaan mo lang. Yan, nakabahan ka. Ang gawin mo, normal lang. Hanggang sa sasabay na siya sa pagiging normal mo. Kasi hanggat <clears throat> kinukontra mo siya, lalo siyang lalakas, no? Ayun ang paliwanag nila. Pero depende sa inyo, no? Kung ano yung nakakaluwag sa inyo, no? Kung ano yung problema, no?
A few inches later. A few moments later.
So, yun na nga, no? Naputol na naman tayo. Ano ba yan? <laughs> Laging ano, no? Ha! So, yun. Yung nga, may dalawang klase ng breathing exercise, no? Actually, yung pangalawa, hindi naman na-exercise halos, eh, no? <clears throat> Isunod mo lang siya sa paghinga mo, no? Normal lang. O mahirap nga naman yon kasi kabadong-kabado ka na. <clears throat> Tapos, gagawin mo normal, no? Pero depende yon kung ano talaga yung magsuswak sa inyo, no? Merong iba yung nagbibilang ng 1 to 8, tapos lalabas mo siya ng 5. Hanggang sa kumalma ka, di ba? Ganun naman, practice-practice lang, no? Ganyan din ako. Noon, no, na. Pero ngayon kasi, naano ko lang, isang hinga na lang sa akin.
Ganun lang. Tapos na.
Magsipilyo ka ha!
Okay na.
Dilaw na ipin mo!
So, yun, no? Hanggat, di ba, lagi ko naman sinasabi to, hanggat pinapansin mo siya, no? Hanggat, ito na, yung pamamanhid mo, di ba? Hanggat pinapansin mo yung pamamanhid mo, lalo madadagdagan yung, ano, hindi naman to delikado eh. Yung mga, ano, yung pamamanhid mo. Kasi alam mo namang mawawala rin yan eh. Mawawala rin yan maya-maya, ganun. Mamamanhid ka. Parang gaya lang din siya ng pamamanhid mo na naipit. Yung umupo ka, di ba? Ganun lang din. Hayaan mo lang siya lumipas. Yan. Hanggang sa, yan, wala na. Di ba? Kasi, yun nga, sabi ko, pag pinapansin mo siya, binibigyan mo siya ng halaga or talagang binibigyan mo ng importansya yung nangyayari sa'yo, no? Yan, pag pamamanhid mo, lalo siyang gagana sa'yo, no? Tuloy-tuloy lang yan hanggat <clears throat> may pagpansin na ginagawa. Dadami pa, baka madagdagan pa, no? Hindi lang pamamanhid, no? Ayun nga yung technique, no? Ang kulit nga eh, no? Sinasabi nila, sakit, di ba? Sakit ka, may sakit ka. Pero kung mauunawaan mo, hindi siya sakit. Ang dami nagsasabi, ano pong sakit nyo? Ha? Sakit? Wala akong sakit. <clears throat> Ayan ang hindi nauunawaan ng iba. Kasi kung may sakit, kung sakit to, di naubos na sana lang. <laughs> Di ba? Isipin mo sa sobrang dami mong sintomas. Yung sabi nila, 100,000 daw ang sintomas ng anxiety. Di ba? Sa daming yan, bakit marami pang buhay, no? Or ba't wala namang namamatay, no? Siguro, sa ibang tao, no? Meron sila talagang mga inaano sa katawan, no? Meron talaga silang iniinda sa katawan na hindi nila mapasuri kasi nga, so ganyan, di ba? Mahirap ang buhay, ganun, ganun. Pandemic pa, di ba? Pero, kung para sa akin, no? I-point mo talaga kung saan talaga yung sakit mo, no? Kung saan talaga yung concern mong sakit. Sabihin mo sa doktor, ganun. Tulad nito, kung napapanood mo man to, no? Baguhan ka lang sa anxiety, hindi mo pa alam talaga anong nangyayari sa'yo. Kahit anong check-up, kahit anong laboratory, yan. Wala talaga nakikita, no? Di ba? Yun ang ano, yun ang mahirap kasi <clears throat> hangga't hindi mo nalalaman kung ano yan talaga. Halimbawa, masakit yung dibdib mo lagi, no? Makahinga, di ba? Malay mo, may sakit ka talaga sa puso or namana mo, di ba? Ngayon lang lumabas. Tapos, <clears throat> Inaano mo kagad dahil napanood mo tong video na to, anxiety kagad. Hindi, hindi ganun. Kailangan mo muna magpa-check sa doktor. Hanggang sa masabi ng doktor na wala ka namang sakit. Wala namang diferensya. Although kahit may konti naman, o gawin mo na lang to. <clears throat> Inuman mo ng gamot. Balik ka sa akin kapag ano, okay na. Ganun, di ba? Sana ganun din ang ginagawa nyo. Hindi, mahirap kasi manghula, sabi ko sa inyo. <clears throat> Hulaan mo yung sakit mo dahil ang dami-dami mong sintomas ngayon. Oo, anxiety yan. Kasi nga, base sa akin, sa mga na-research ko, no? Wala. Mahihirapan ka lalo. Maganda yung mapanatag yung isip mo na, wala naman akong sakit. Kaya ko na to, ganun. Ganyan ang ano ko ganyan ang naging mindset ko noon. Kasi, diba nakwento ko nga yung sa COVID ko noon, gusto ko malaman kung wala na akong COVID. Meron nagsasabi, nababasa ko, no? Hindi na raw sila nagpa-rapid test or nagpa-RT-PCR ba yun? Hindi ko alam yun eh. Basta yun. Para malaman lang na negative. Eh, sa isip ko naman, paano ako makakalabas kung wala akong certificate na magaling na ako? Diba? Parang ganun lang din. Kailangan mo ng katibayan, patunay na wala ka talagang sakit na iba. Kung anxiety yan, talagang makakatulong tong mga video na to para sa'yo, no? Kaya sana gawan na natin ng paraan yung ano, no? <clears throat> Masuri sana yung ano mo, tas mapagpa-laboratory ka, no? Ang iniisip kasi ng iba, mahal, walang pera, tapos mahirap ang panahon, mahirap sa ngayon, di ba? Hindi rin natin sila masisisi, no? Pero yun lang ang payo ko, no? Sana malaman nyo na kung ano talaga yan, no? Mahirap kasi. Hindi naman sa inaano ko kayo na magpaano talaga, no? Para lang mapanatag kayo. Ganyan ang nangyari sa akin noon. Sobrang dami kong iniisip, sobrang dami, ang gulo-gulo na ng isip ko. May COVID pa ako. Tapos noong time na yun, may lumabas pa sa akin mga shingles. Yung dito, yung sa gilid. Kung mababalikan nyo yung sa baba. Shingles, yung mga kulebra. Herpes ba yung tawagin nila? Yun, sobrang dami nang lumabas sa akin na sakit. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko nga ano, kung nakulam ako nun. <laughs> Hindi ko alam kung kulam yun. Ewan ko. Basta ganun. Kasi nga, hindi ko alam kung ano nangyayari sa akin dahil wala akong alam. Yun. Pero dahil napanood mo na to, no? Sana malinawan ka na. Na yan nangyayari sa'yo. Kung anxiety yan, makakatulong yung mga video ko sa'yo, no?
So yun, <laughs> haba na naman.
A few inches later.
Turuan mo yung isip mo na ganyan talaga ang nangyayari sa'yo. Ayan nga, acceptance, di ba? Lagi naman yan sinasabi eh. Tanggapin mo yan ng buong buo para mawala na yan. Para hindi ka na mahirapan. Although nandyan man siya, nandyan siya sa tabi mo lagi, di ba? Pero alam mo na kung anong gagawin mo. Wala kang gagawin. <laughs> Ganun eh, no? Ang kulit nga eh. <clears throat> Wala, para gumaling ka, wala kang gagawin. Diba? Parang kakaiba. Isipin nyo yun, no? Siguro, para sa iba na dami nilang sakit-sakit sa katawan, no? Daming sintomas eh. Kaya may nagtanong sa akin na, "Kuya, yung bang GERD nyo, hinayaan nyo lang? Hahayaan lang?" Sabi ko, iba yun. Iba ang GERD. Kasi ang GERD, acid yan eh. Talagang may reaction talaga sa katawan, sa internal natin yan. So yan, ginagamot talaga yan. Pero yung mga pananakit, yung hirap sa paghinga, yan, madali yan. Madaling anuhin yan kasi wala ka namang gagawin, di ba? Hayaan mo lang, hayaan mo siya lumipas, hayaan mo siyang lumabas. <clears throat> Ang ano dyan, habang lumalabas siya, habang maano, nasa present ka pa rin. Huwag ka magpapadala sa kanya, huwag ka sasama sa kanya. Ibig sabihin nun, huwag mong papansinin. Hayaan mo siyang dumaloy sa'yo. Yung sinasabi nga ni Dr. Claire Weekes, yung floating technique. Hayaan mo siyang dumaloy. Lalabas at lalabas yan. Lilipas at lilipas, no? So, yun. Yun na nga, yung mga gagawin, no? Pa-doktor ka, tapos yung i-train mo yung isip mo, no? Yung brain mo na nangyari sa iyo, gawa lang ng anxiety yan. Walang ano yan. Hindi yan delikado. Walang ano dyan. Hindi ka mamamatay dyan. Mamamatay ka <laughs> siguro kung sobra-sobra naman yung pag-aalala mo. Yung dinagdagan mo ng dinagdagan hanggang sa mapuno-puno na. Di ba? Parang ang ano kasi, dahil nga wala silang alam, no? Hindi nila alam kung ano nangyayari sa kanila, no? <laughs> Pero joke lang yun, ha, yung mamamatay. Wala. Papahirapan ka lang ng papahirapan. <clears throat> So, yun. Sunod natin yung rewire, di ba? May mga video ko dyan sa baba na rewire, eh. Brain rewiring, no? Gawan mo ng ibang wire yung utak mo, no? Kasi yung wire, utak natin, puro wire yan, eh. Puro ugat ba?
Gawan mo ng panibagong path yung daanan, di ba? Sa pamamagitan ng mindfulness, yan. Tapos dugtong-dugtong siya eh, no? Mindfulness, gumawa ka ng mga bagay na kapakipakinabang, yung mag-i-enjoy ka, yung malilibang ka, yung mapapaisip ka ng maayos, di ba? Alam naman natin yan eh. So yun, ang haba ng video ko, pamamanhid lang eh, no? So yun yung pinanggagalingan ng pamamanhid. Yung pamamanhid, tusok-tusok, mainit, di ba? Yan naman sensation sa katawan ninyo. So yun, maraming salamat. Yun lang muna, no? Adios!